Mga idol, ito po, gumagawa tayo ng OB Ice Candy.
Hindi mo ako kung
Tignan po natin kung kikita tayo. Benta po natin 5 piso lang. Okay. Kaya guys, so pati yung boto ko, ube rin ng kulay. Sana manigas na to mamayang gabi. Makapagtinda na tayo. So guys, so nakagawa na ako ng isa ube ice candy. Sana masarap idol ang gawa ko. Di ako mapahiya sa mga customer guys. Thank you.